Pala sa isa na namang episode ng The Pilipino Core.
Ng The Pilipino. At nandito nga pala tayo sa T P C Studio.
Ngayong araw, pag-uusapan natin kung ano nga ba mga nangyari sa buhay ni Rico Blanco bago siya mapapasok ng tinatawag na natin na icon ng O P M music scene dito sa Pilipinas.
Oo, at isa nga pala si Rico Blanco sa tinitingalang O P M Superstar.
Mismo, pero alam nyo ba na bago mapapasok si Rico Blanco sa mundo ng musikang Pilipino dito sa Pilipinas, na si Rico Blanco ay namayagpag din sa mundo ng showbiz at marami siyang mga pelikulang ginanapan dito.
Talaga?
Isa na rito yung nineteen ninety-six na karamihan sa mga Pilipino o karamihan sa atin. Ako rin di ko alam dati na nakapasok pala si Rico Blanco. Isa lang ang actually yung nalaman ko yung sikat na sikat nun. Kasama yun sa tatalakayin natin ngayon. Pero meron siya noong nineteen ninety-six na tinatawag nila na title, Nasaan si Francis?
Parang di sa akin masyadong pamilyar yan, ah.
Oh, kahit mismo sa akin.